Ayun, good morning mga bossing. At final na check up and repair sa mga uneven surfaces pa niya, like lubog, butas, kung ano mang nandyan. Ayan. Bago natin tuluyang kulayan ng kanyang base coat at saka yung clear coat. So pina liha kong maigi yung sa kanyang hood, sa bubong, tsaka sa trunk. Usually kasi yan yung mga nagbabakbak na yung pin-, dating pintura. Yan talaga ang nauuna mga bossing. And pati yung kanyang bumper, syempre i-primer na rin natin. Ayan, so after ng primer, liha ulit, repair ulit, kung ano pa yung mga dapat i-repair. Then, syempre, ipa-final check up pa ulit yan. Ayan, kailangan i-smooth. Tapos yung pinakahuli natin is six hundred grit, uh, na wet sanding. So maganda rin may haluan natin ng sabon yung panghuli natin na liha para smooth talaga siya, mawala na rin yung mga oil o kung ano mang nagpa-, magpapahina ng kapit ng pintura sa kanya para walang problema. Pero syempre kailangan natin banlawan maigi yan after natin, ah, lihain ng six hundred na may sabon. Ayan, para smooth talaga siya. Tapos saka tayo magbe-base coat kung ano man yung kulay niya, and then saka tayo after ng mga forty-five minutes to one hour, pwede na tayo nun mag clear coat. Mas maganda yung ganun niya kasi kakapit talaga siya eh. Wag yung sobrang ano pa, ah, lambot pa nung base coat. Ah, hindi po maganda yung pagkakalapat nun at saka maghahalo yun. Malulusaw yung ibang ang base coat nun, I mean yung ku-, kulay niya talaga pagka pinatungan agad natin ng clear coat. And wag din masyadong matagal mga bossing. Maganda pagka mga matuyo siya ng mga ilang oras. Ayan, minimum of one hour. Sa iba kasi forty-five minutes lang. Ayan, pwede na tayong magbuga ng, ah, clear coat. Ah, kayo pong bahala kung ilang oras nyo papatuyuin. Wag lang at wag lang twenty-four hours, kasi pag twenty-four hours, ah, mga bossing, halimbawa biglang nagkaroon ng problema or umulan, naka base coat na ako. Pag lumampas yan ng twenty-four hours or umabot ng two days, three days, magliliha po ulit ako niyan. Tapos mag-aanggi ako konti ng kulay niya, yung base coat niya, bago ako mag-clear coat talaga ng tuluyan. Ayan. So, ayan mga bossing.